Paano nga ba gamitin ang dalawang saklay? Step 1, yan, kailangan umabante. Punta muna tayo sa may harapan para makita natin yung demo natin. Ayan, turn around. Step 1, yan. Kailangan nasa mga kamay natin yung pwersa. Yung pwersa nasa mga braso natin, sa may kilikili at sa may kamay. Sa may kamay. Una, abante natin. Abante. Tapos sunod yung dalawang paa. Abante. Sunod yung dalawang paa. Yan. Yung pwersa nasa mga kamay natin. Yan. Okay. Ikot tayo ulit. Ikot. Balik sa dating pwesto. Balik tayo sa dating pwesto. Gawin natin yung step 2. Yung step 2. Okay. Yan. Yan. Abante. Tapos sunod yung dalawang paa. Yan yung step 1 kanina. Okay. Ikot muna tayo. Turn around. Yan. Step 2. Yan. Yan sa ating mga dalawang kamay ulit yung pwersa. Gagamitin natin pwersa. Una, abante yung isang paa. Tapos yun, sunod yung isang paa. Ante yung isang paa. Sunod. Abante. Nauuna yung dalawang saklay, tapos abante yung isa. Sunod yung isa. Abante yung isa. Sunod yung isa. Okay. Yan yung step 2 natin. Balik, meron pa. Yan. Balik tayo sa dating pwesto. Turn around. Gawin natin yung step 3. Step 3 yan. Balik tayo dun sa dating pwesto. Yan. Abante, unang isang paa. Yan, abante, unang isang paa. Yan yung step 2 natin. Step 3 naman, para lang tayo naglalakad na sabay yung saklay sa isang paa.
Yan. Sasabay yung isa. Sabay yung isang saklay. Then yun, pwersa. Sasabay. Tapos yun isa. Sasabay yung isa. Yun isa. Sasabay lang gano'n. Paulit-ulit lang natin gawin yan. Hanggang sa masanay yung paa natin, yung katawan natin na sumunod sa saklay. Para lang tayo nagbabike. Pag nasanay na tayo, alam na natin, matututo na tayo sa pagpipedal. Yan, para lang tayo nagbabike yan. Pag natuto na tayo, sunod-sunod na yan. Mamaneho na natin. Ulit-ulit lang hanggang sa masanay yung paa natin at katawan natin sa saklay. Yan. Para hanggang dito na lang natin video. Sana natulungan ko kayo. Maraming salamat.